Okay, mga kababayan ko, andito na naman ako ngayon. Ayun, maraming salamat sa inyong mga suporta doon sa ating unang video. Ginagawa ko po itong video guys. Gusto ko po kayong i-inspired sa aking buhay. Dahil sabi nga, uh, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Kaya kinukwento ko po sa inyong aking buhay nang mula ako ay maliit pa, nasa probinsya pa kami nakatira hanggang sa nasa Amerika na ako ngayon. Uh, ang layo po ng narating kong tutuusin, oh, hindi po ba? Sa mula sa bundok lumaki at napuntang Maynila at napuntang Amerika naman ngayon. So, kung titingnan mo ang kwento ng buhay ko, napakalayo ang narating. So, ang masasabi ko nga, hindi hadlang po kung ikaw ay lumaking probinsya, kung ikaw ay lumaking Bisaya, hindi hadlang po yung hindi ka tapos sa pag-aaral, hindi hadlang po yung mahirap ka, hindi lahat pong yun ay hindi po hadlang upang tayo ay mangarap sa buhay, okay? Hanggang nung nakarating na po ako ng Maynila guys, ang edad ko ay eighteen. At nung time na yun, sobrang hirap ng buhay dahil ang uh, ate ko na breadwinner ay bigla siyang nag-asawa. So sabi niya sa akin, mag-asawa na ako, ikaw naman ang maging breadwinner. So sa edad kong eighteen guys, yung time na yon, ah, kaya pala napunta kami ng Maynila kasi ang nanay ko is may cancer. May cancer ang nanay ko sa suso. Kaya napunta kami ng Maynila dahil gusto ng mga ate ko na baka gumaling ang nanay ko sa Maynila dahil kahit papaano merong makakain ng masarap doon o baka may doktor doong gagamot or ganun. Kasi iba ang buhay talaga sa probinsya at buhay ng Manila. So, nung nakarating kami sa Maynila, kasagsagan nung time na yun si nanay ay may cancer. So, kala namin na yung buhay namin nung narating namin ng Maynila ay mabago, pero ganun pa rin ang sistema guys dahil di ba, ganun lang naman ang buhay nga sa Maynila, mamasukan ng katulong, mamasukan ng pabrika, mamasukan ng ganito. Swerte mo na lang kung hindi ka nangungupahan ng bahay o paano kung nangungupahan ka pa ng bahay, may ilaw, tubig pa, kaya minsan hindi pa talaga sapat guys. Kaya yung, to, yung time na yon, nagkaroon ako ng, uh, nakita ko yung tatay ng mga anak ko, nagkaroon kami ng anak sa edad kong eighteen. Uh, siya ay forty-eight. So, nagkaroon kami ng anak hanggang sa, nagtagal naman ang pagsasama namin guys, pero dumating din ang punto talaga nagkahiwalay kami. So, yun, nagkahiwalay kami.
Ah, nagkaroon kami ng anak, pero kahit nagkahiwalay kami, nandyan pa rin ako para sa mga anak ko. Nakikita ko pa rin ang mga anak ko, nag-uusap pa rin kami. Pag may mga meeting sa school, umaatin pa rin ako, nandyan pa rin ako sa kanila, hindi nawawala yun. So, patuloy pa rin yun guys, at nagkaroon ako ng sarili kong tindahan. So, nagkasarili akong business. So, sa awa ng Diyos, medyo guminhawa naman ng konti ang buhay. Uh, pagkatapos na nangyari yun, uh, namatay pala ang nanay ko. Tapos yung namatay ang nanay ko, yun nga, nakita ko yung tatay ng mga anak ko, nagsama kami at nagkaroon kami ng anak. At yun nga, hindi rin nagtagal at nagkahiwalay din kami. For seventeen years siguro kami nagsama, naghiwalay din kami. Pero uh, hindi kami kasal, hindi kami kasal. So, after nung nagkahiwalay kami guys, uh, nagkaroon ako ng negosyo o nagkaroon ako ng business, di ba? Okay, kaya nung time na yun, medyo guminhawa naman ang buhay. Ayan, kahit papaano, kaya sipag at tiyaga pa rin. Dahil kahit anong negosyo natin, kung walang sipag at tiyaga at tiis, ah, hindi pa rin tayo asinso, okay? Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, ikukwento ko pa uli sa susunod kong video kung anong nangyari. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat.